Sa bawat sulok ng paaralan, may mga gurong tahimik na nagsisilbing gabay at inspirasyon ng kabataan. Isa sa kanila ay si Ginoong Ronnie Aballe, isang guro na nagpapakita ng sipag, dedikasyon at tibay loob sa kabila ng mga hamon ng buhay. Ngayon, samahan niyo kami sa pagtuklas sa kanyang kwento.
Kami ang inyong mga kasama sa paglalakbay na ito. Ngayon, mas malalapit nating makilala si Ginoong Aballe, ang kanyang inspirasyon, mga diskarte sa buhay at tagumpay sa kabila ng kanyang mga pagsubok.
Hindi lang natin siya kikilanin bilang guro, kundi bilang isang tao, isang modelo ng pagsisikap at pagtsatsaga.
Hi, my name is Ronnie A. Aballe. I am 34 years old and currently living at Tikwas, Dumalinao, Zamboanga del Sur. I am married to a wife named Sunshine Aballe, and I have one son. Now I am currently teaching at Lukuban National High School and majoring mathematics. So as of now, I'm still doing my job with dedication and also with passion, so that I could contribute and impart knowledge to the young minds, especially the learners. Thank you.
Sir Ronnie, maraming salamat po sa inyong oras. Una sa lahat, ano po ang inspirasyon ninyo sa araw-araw na pagtuturo?
So, ang tanging inspirasyon ko lang sa araw-araw kong pagtuturo <clears throat> dito sa paaralang ito ay ang mga estudyante, lalong-lalo na sa mga estudyanteng nangangailangan, no? Hindi lang sa akademiko kundi pati na rin sa kanilang mga personal na mga pangangailangan, kagaya ng kanilang mga pagmamahal na kung saan kulang ang naibigay man sa mga magulang ay mabigyan ko rin, maidagdag ko rin. Hindi ko mapalitan, ngunit madagdagan ko pa yung pagmamahal na binigay ng kanilang mga magulang. At yun ang isa sa mga layunin ko. Bakit araw-araw ako pumapasok, bakit araw-araw ako kumakayod sa pagtatrabaho, sa pagtuturo. Kasi unang-una sa lahat, mahal ko po ang aking trabaho. At layunin ko talaga ang makapagturo, makapagbigay ng inspirasyon at saka sa mga yung makagawa ako ng or makapagbigay ako ng mga produkto na kung saan itong mga produktong ito ay makakatulong din sa ating komunidad, no? At ito ay ang mga estudyante na kung saan magkakaroon sila ng tamang trabaho, sapat na trabaho at makakatulong sa ating bayan.
Sir Ronnie, paano niyo po napapanatili ang inyong pagiging masipag kahit marami pong hamon sa buhay?
Hindi ako nagpapadala sa anumang hamon sa buhay na kung saan yung magpapahina sa aking sarili bilang isang guro.
Ito po ang aming pangatlong katanungan po para sa inyo. Ano po ang mga diskarte ninyo sa pagtitipid at pag-iipon?
Okay. So, ang tanging diskarte ko lang sa pagtitipid at pag-iimpok ay yung mga sobrang-sobra kong pera ay inilalagay ko sa isang lalagyan na kung saan hindi ko kailanman mabubuksan. No, kagaya na lang ng isang lata na bakante, tapos lagyan ko ng isang butas, tapos doon ilalagak ko yung mga pera na hindi ko na, kagaya ng mga coins or mga pera na ano, no, maging papel, no? At saka ang yung iba, nilalagay ko rin sa bulsa ng bag ko at siniset ko talaga sa sarili ko na hindi ko talaga to gagalawin.
Ito po ang aming pang-apat na katanungan, sir. May mga panahon po ba na gusto niyo nang sumuko? Paano niyo po ito nalalampasan?
Sa totoo talaga, gusto ko nang sumuko talaga. Hindi sumuko sa pagdating sa aking buhay, hindi sumuko bilang isang guro. Kasi nga nasasayang lahat ng mga paghihirap ko sa tuwing makikita ko mga estudyante, hindi sila nagiging successful sa kanilang buhay. Pero nang may nabasa akong isang article na kung saan hindi talaga lahat pala mapiplease mo o lahat masiserbisyuhan mo o magiging expected na 100% na magiging isa silang professional na ano talaga na may professional na trabaho, kundi mayroon din namang magiging standby. At doon sa noong una, doon nakatuon yung sarili ko na sayang yung pinaghirapan ko, yung pagtuturo ko sa ganitong klaseng taong to, pero nabaliwala lang pala kasi nagiging ganito, ganyan siya. So, doon ko naisip din na instead na susuko ako, no, mas pinag-igihan ko pa kung ano yung mga kulang ko sa mga nakaraang araw at yun ang unti-unti kong ina-apply sa kasalukuyan. At kung siyempre dumating din sa isip ko na mag-abroad na lang kasi nga isa sa mga factor kung bakit Bakit susuko? Personally, ay ang wala tayong pera, wala kang makukuhang suporta sa mga tao na kung saan inaasahan mo pa naman magiging kaibigan o kapatid, magulang, asawa, sino man, no? Wala kang maasahan, hindi ang sarili mo lang. So naisip ko na mag-abroad na lang sana ako kasi mas maraming pera doon kaysa dito. At doon parang napigilan yung sarili ko na sayang naman kung pupunta ako doon tapos hindi naman ako kampante na manirahan doon. So mas maiging dito na lang upang mas maging masaya ako kasi yung pagiging masaya, yun yung isa sa mga key kung bakit tayo hindi susuko. Kapag masaya ka, patuloy pa rin ang hamon sa buhay. Patuloy pa rin ang daloy ng ating buhay.
Ito naman po ang aming ikalimang katanungan po para sa inyo. Anong mensahe po ang gusto ninyong iwan para sa mga kabataan?
Okay. Ang nais ko lang na magiging iwan ko na mensahe para sa mga kabataan, lalong-lalo na sa mga high school, no, ay siyempre, kung meron man tayong ma-achieve sa buhay, huwag po natin kalimutang magpasalamat sa ating Panginoon. At saka huwag po natin kalimutan, next to Panginoon is yung mga magulang natin. Pangatlo ay ang mga taong yung nasa paligid natin na kung saan isa sa mga nagtulak sa atin upang maging tayo'y matagumpay sa anumang hamon sa buhay. The ultimate happiness can never be achieved, but the ultimate, ultimate joy can be achieved. Magiging masaya ka kahit gaano kaliit yung achievement mo sa buhay. Yun yung importante. Ang importante, dapat masaya ka sa lahat ng bagay na kung saan ikaw ay magtatagumpay.
Maraming salamat po sa inyong magandang sagot, Sir Ronnie.
Sa likod ng kwento ni Ginoong Aballe ay ang mga estudyanteng araw-araw niyang ginagabayan. Sila ang inspirasyon sa kanyang sipag at tiyaga. Ngayon, kilalanin natin sila, Ayan at Alex, dalawang estudyante na nagbabahagi sa kanilang karanasan sa gabay ng kanilang guro.
Ayan, paano mo masasabing naimpluwensyahan ka ni Ginoong Ronnie Aballe sa iyong pag-aaral?
Ang pinaka-inspirasyonal ko sa kanya ay kung paano magbigay ng lakas ng loob sa amin kahit naghihirapan na kami sa mga problema.
Alex, paano mo naman naapektuhan ang pananaw mo sa buhay ng mga aral ni Sir Ronnie?
Ang pagtitiyaga niya ay tumutulak sa amin na maging masipag rin kahit may mga personal na problema. Hindi siya nagpapakita ng mga panghihina. Ang kwento ni Ginoong Ronnie Aballe ay hindi lamang sa kwento ng isang guro. Ito ay kwento ng isang tao na hindi sumusuko sa kabila ng lahat ng pagsubok. Sa kanya sipag at tiyaga at walang sawang pagmamahal sa kanyang trabaho, ipinapakita niya ang tunay na tagumpay ay hindi sinusukat sa materyal na bagay, kundi sa pagiging tapat at matatag sa kabila ng hamon.
Sa bawat hakbang na ginagawa ni Sir Ronnie, pinapakita niya sa amin na hindi nasusukat ang tagumpay sa kung gaano kadami ang ating kayamanan o karangyaan, kung hindi sa kakayahan nating magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok.
At hindi lang po siya isang guro, siya po ay isang tunay na inspirasyon.